Magandang araw mga kaibigan. Uh, pag-usapan pa rin natin ngayon yung uh, alleged uh, donation ni Speaker Romualdez, two million dollars sa Harvard University. Uh, ang tanong, pera ba niya yon o pera ng taong bayan? May mga dumidepensa sa kanya na pera daw niya yon. So, sino yung dumidepensa na pera niya yon? Uh, pag-usapan natin mamaya. Uh, pabayaan niyo muna ako na kantahan ang ating uh, tamba. Uh, may kinompos akong kanta. Nakanta ko na ito noon, kaya lang baka marami pang hindi nakadinig. Dinagdagan ko ito. Uh, in-update ko. So, tungkol pa rin ito sa donasyon. Mayroong kwento sa lansangan tungkol sa honorable man, ang pasaring sa gentleman, tambaluslos daw si, si congressman. Mga kabayan, kaibigan, magtulungan, manindigan. Mga opisyal nating bayan, sila dapat ay bantayan. Tambaloslos, tambaloslos, kung kumilos alapalos. Mayaman siya kung gumastos, bagay sa kanya ang tambaluslos. Two million dollars nag-donate siya, Harvard University, Amerika. Sarili daw niya itong pera, wow naman matulungin siya. Ang tanong, taong bayan, bakit tulungan bansang mayaman? Sa Pinas dami gutom na tiyan, kulang classroom sa paaralan. Tambaloslos, tambaloslos, kung kumilos ala palos. Mayaman siya kung gumastos, bagay sa kanya tambaloslos. Ang aking panawagan, mga kabayan, magbayanihan, para na inang bayan may magandang kinabukasan. Tambaloslos pinagtawanan, nag-inspeksyon sa tambakan, photo ops lang sa bigasan, wala naman lang kinasuhan. Tambaloslos, tambaloslos, kung kumilos ala palos, mayaman siya kung gumastos, bagay sa kanya ang tambaloslos. Okay. <laughs> So, ito na tayo sa isyo.
Pera ba niya yon o pera ng taong bayan? Okay. Marami akong nabasang comments sa aking mga vlogs tungkol sa donasyong ito. Sinasabi nila na panood daw nila ang isang pro-B B M vlogger na sinasabi ng vlogger na ito, pera daw yon ni Tamba. Okay. Uh, I consider this vlogger as my friend. So, ito, reaction lang ito ah. Uh, nirerespeto ko ang kanyang opinion na ang tingin niya is uh, pera yon ni Tamba. Okay, so, binanggit ng mga nag-comment na si Dante Maravillas daw, may mga vlog siya na sinasabi niya pera ito ni Tamba. So, I'm sorry, hindi ko na napanood yon. Kaya lang, sa dami kasi ng nag-comment, eh, mag-react ako. Granting na pera ni Tamba yung donasyon. Eh, bakit hindi pa niya aminin kung pera niya? Kasi ngayon is, uh, hindi niya i-confirm, hindi niya dinideny. Bahala na daw ang Harvard to say something. Eh, ang Harvard, ang policy nila is tahimik din. So, puros tahimik na lang lahat. Eh, what's wrong kung mag-donate ka ng sarili mong pera? Di ba? <laughs> Pwede mong aminin. Kaya pera mo man. Kasi kung pera yon ng taong bayan, eh, doon ka ngayon magkakaproblema kung pera yon ng taong bayan. So, bakit hindi pa aminin kung talaga sariling pera? Yon ang unang tanong. Next, granting na pera niya, eh bakit ipa-delete pa sa Inquirer yung story na lumabas? Kasi isang issue na naman yan eh. Marami nang uh, nagreklamong mga journalist na nawalan na tayo ng freedom of the press. Uh, pati yung editor ng Inquirer sa U S nag-resign na out of protest. Kasi ang mga may-ari ng Inquirer, eh dinilit nila yung story na naipublish na. Ang rason lang is unnamed sources daw, hindi man pinangalanan kung sino ang nagbigay ng impormasyon. Ah, eh, napag-alaman natin na ang may-ari pala ng uh, Inquirer ay kamag-anak ni Tamba. Kasi uh, kapatid ni Tamba, ano ng pangalan ng Romualdez, ang wife is Sunday Prieto Romualdez. Yun ang nagmamay-ari ng Inquirer Group of Companies. So, kamag-anak. So, lumalabas, parang gusto nilang depensahan si Tamba. Eh kung sarili niyang pera, bakit mo pa didepensahan? Solved na. <laughs> Kung pera mo, solved na talaga. No problem. Kasi sarili mong pera eh. You can do. Eh, hindi naman masama yung mag-donate, di ba? Tapos, very noble o very kapuri-puri yung purpose ng pag-donate dahil ituturo sa Harvard ang wikang Pilipino. Wow! Talagang mapapapalakpak, mapapabilib, mapapasaludo ako kay Tamba sa ginawa niyang iyon kung talagang pera niya. Okay, another argument. Pera niya talaga yun. Eh, yun bang priority tulungan? Ang yaman naman ng Amerika, ang yaman ng Harvard. Sa Pilipinas, wala bang dapat tulungan? Nang, nanghihikaos ang maraming Pilipino dahil nagmamahal na lahat ng bilihin, nagmamahal. Ang dami nang hindi makakain ng uh, eksaktong Pilipino. Tumataas yung hunger, incidence of hunger sa Pilipinas tumataas. Yung poverty, tumataas ang mga taong pobre, uh, bilang ng mga taong pobre. Di ba yun ang dapat tulungan? Yan ang dapat sa tana sagutin ng ating Tamba. Uh, bakit sa ano pa? Sa Harvard pa? So, ano ang tingin ko? Ano ang tingin nyo? Pera niya yon o pera ng taong bayan? Hmm. So, kung pera yon ng taong bayan, nako, malaking paliwanag yan. <laughs> uh, saang pondo niya kinuha? Of course, galing sa Congress. So, paano niya yon, ano? Anong authorization niya? Na naka naka lagay ba sa G A A o nakaprogram ba na magdo-donate doon? Yan, ang daming tanong na dapat ha, sagutin sa isyong ito.
Eh, meron na bang nag-ingay na mga lawmakers? Kasi ang nag-iingay lang, uh, social media. Pinag-uusapan yan eh. <laughs> So, lawmakers, meron na bang nag-ingay tungkol nito na calling for an investigation? Wala pa akong nabantayan. Lalo na sa mga congressmen. Eh, siyempre, boss nila yun eh. Tatahimik lahat yan. But, uh, I'm not sure, uh, dito sa mga Makabayan Bloc, <laughs> dito na ngayon lalabas ang uh, role ng Makabayan Bloc na ano, sana imbestigahan ito uh, sa Senado. Wala pa akong narinig din sa mga oppositionist, uh, Senator Risa and Senator Pimentel. Oh, sa ating Pangulo, Malacanang, may comment na ba sila? Ah, wala, dahil kamag-anak eh. So, tayo na lang po sa social media. Itong uh, YouTube channel natin ito, uh, I have uh, committed na wag natin itong tantanan. I- ilagay natin sa puso't isipan ng taong bayan na there is something fishy. Hindi naman something wrong. Maraming uh, tanong na dapat nilang sagutin. Pera ba nila? Pera ba niya? O pera ng taong bayan? Ang kasagutan depende sa kanila. Okay, dark chocolate muna tayo. See you po next video.